Hello guys! Nandito tayo ngayon sa lumang simbahan ng San Pedro sa San Jose de Buenavista, Antique. Ito yung lumang simbahan
At yung bagong simbahan ay matatagpuan doon sa kabila.
Ang simbahan na ito, just like the other old churches in the Philippines, ay Baroque architecture, meaning pinagtagpi-tagping mga available materials sa paligid tulad ng corals at bato. And yun nga, ito yung resulta. Ang simbahan na ito, kung titingnan mula sa taas, ay hugis Latin cross dahil meron itong entrance sa center, meron ding entrance sa kaliwa, and mayroon ding entrance sa kanan. Ang bubong daw ng simbahan na ito noon ay kugon at pinaniniwalaang nasunog ito dahil sa alagang unggoy ng mga pari. And ano yung natira ngayon? Ito na lang yung mga structure na sa gilid and of course yung kanilang kampana sa taas. At ngayon, itong lumang simbahan ay nagsisilbi ng grotto kung saan meron itong grotto ng Virgin Mary. So kung mahilig kayo sa piece of history, isa ito sa mga lugar na dapat niyong bisitahin dito sa Antique. Again, Barangay San Pedro, San Jose de Buenavista, Antique. Share ko lang. Bye-bye. Punta kayo dito. Salamat!